Isa sa dahilan kung bakit mabaho yung condo unit natin ay gawa sa grease trap. Dito po iyan sa ilalim ng lababo. Number 1 po yun. Kailangan regular po natin na pinapalinis ito at least every 6 months or at least 1 year.
Dami rito, sir. Sir, oh.
Kaya, saan mo ngayon natatapon yan?
Bali, ano yan, sir? May dala akong ano, sir.
Plastic bag?
Opo. Yes po. Babaklasin ko ng buo, sir, para mas maganda.
Oo. Ibig sabihin,
Kasi yung iba, sir, hindi nila binabaklas, sir, eh. Basta Kinukuha lang yung laman, sir.
oo.
Kaya lang may mga naiiwan dito, sir.
Oo nga.
Sir, ano ko lang, sir. Sir, babaklasin. Ano, sir?
Mabaho din pala yan sa condo, no?
Oo, mabaho yan, sir.
Ha?
Mabaho, sir.
Hindi ba pwedeng itapon sa inodoro yan?
Hindi, sir. Pwede, sir.
Ha?
Pwede po.
Pwede din?
Oo, itatapon talaga to, sir, sa ano.
Sa inodoro?
Opo. Kasi durog naman siya, sir.
Oo. Lahat ba ng unit meron yan?
Opo, sir. Lahat po yan, sir. Kasi bawal po, sir, ng walang ganyan, sir, eh.
Anong tawag dyan?
Grease trap po.
Grease.
Opo.
Grease trap.
Opo, sir.
Grasa?
Grease trap, sir, yung mga ano, sir, mga langis, sir.
Yung spelling ng grease. Spelling ng grease.
Mga, yung sa ano, sir, sa langis. Ganun.
Ah, ayun ang spelling ng grease trap.
Ang ganun, oo. Opo. Malinis na, sir.
Yan.
Hindi ko lang matanggal yun eh. Kailangan ng ano, Clorox. Ito naman, ayan, hindi ko rin natanggal yan eh. Hindi ko matanggal. Pero napakalinis na niyan. <clears throat> Pero binabaran ko na ng ano yan, ng Zonrox. At isama na din natin to sa pagpalinis. At least twice a year din ito mga kabox ang split type na AC. Palinis na rin natin. O ito mga kabox, okay na at malinis na. Pwede na uli sa next tenant natin. Malinis na po yan. O ayan, hanggang dito na lang mga kabox, and shout out po sa aking mga bagong followers at patuloy niyo pong subaybayan ang aking mga informative content. Thank you for watching and God bless us all mga kabox.